Hey, hey! Mm. Uh, hi guys, uh, dahil maraming natuwa sa pagkain ko ng hotdog nung nakaraan, uh, maraming nagre-request na ano, try ko na naman daw kumain ng itong uh, sardinas. Uh, medyo kinakabahan ako. Uh, kasi di ko alam kung anong mararamdaman ko kasi first time ko to. First time ko kumain ng sardinas, sa totoo lang. Uh, kaya kinakabahan ako kasi iniisip ko baka mamaya katihin ako, galisin ako, baka magkabuni ako. <laughs> First time ko kasi kumain ng sardinas eh. So, kinakabahan talaga ako. So, handa ko muna yung tissue. Yung tissue. So, paano ba buksan to? Paano ba buksan to? Ay, sige na, buksan natin. Request nyo to ah. Ay, may robos. Ay, ay. So, paano ba buksan to? Ay, wait lang guys, ah. Ay, ay, ay. Ay, nakabahan talaga ako. Mm. Mm. Ah, ayun o, bukas na siya. Ayan o, bukas na siya. Ah, lagay na natin sa mangkok. Ah, ayan. Mm. Mm. Ah, ah, ah. Ay, naku, nadumihan na yung t-shirt ko. Ah, kinakabahan talaga ako, guys. First time ko talaga to. Paano pa kainin to? Subukan na natin, ah. Ay, ako, talaga naman. Ah! Ah! Mm, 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 mm. Mm, naku. Ay, ba't ganun? Ay, naku. Tingnan niyo, oh. Mm, mm. Huwag niyo ko judge, ha, kasi di naman kayo judge, eh. Baka kasi may allergy ako, hindi ko alam kung kakatihin ako talaga. Paano ba to? Naman, ay. Oh, ano ba to? Ay. Mm. Ay, naku. Ay. Eh! Ah!
Ay, naku! Ano yun? Ano yun? Ay! Ay! Ay, ano yan? Tinik! Ay! May tinik! Ay, naku! Ay! Eh! Eh! Ah! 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 Ay, naku! Ano makakainin to? Ito na, ito na talaga. Sorry guys. Um... Oh, ay, ganun yan lasa. Oh, ito na. Ah, <laughs> ito na talaga, ito na talaga. Ay, may tinik! Ah! Ah! Mm, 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 mm. Nay. Mm, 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 mm. Ah, ah. Ah, ito, ito, natin, ulitin natin. Ah, ito na, ito na talaga. Kakainin ko na talaga. Ah, ah, nanay. Ah, ito na. Ah. <laughs> Mm. Ay, ah, ayan talaga. Ito na, ito na. Ah! Eh, ito na. Ah! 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 Hindi ko kaya. Iba na lang, pero pa. Sige. Tatay ko na. Alam ko na. Ano siguro, kailangan ko ano. Tatakpan ko yung ilong ko para hindi ko maamoy. Ito na. Uh. Uh, paano ba magtakip ng ilong? Ang laki kasi ng ilong ko. Ah, ito na. Sa pala. Ito na. Last na to, ha? Ito, one, two, three, go. Oh! Oh!
Tay, ano ba yan? Diyos ko. Apaka-arte mo. Ano na arte mo dyan? Araw-araw nga natin ulam sardinas na yan.
Ito naman, oo.
Ang nasa sombrero ko, buwisit ka.
Sarap-sarap to sardinas eh.
Testing ko nga lang. Ginagaya ko nilapad ko sa TikTok yung trending ngayon. Yung diring-diri sa sardinas. Ginagaya ko, kamukha ko kasi. Masarap naman talaga ang sardinas.
Kala ko, inaarte ako na. Sarap-sarap niyan eh.
Ayan o, yung nakakatat- nakakadalawa na ako. Ginagaya ko lang siya.
Hmm.
Trending eh. Masarap kaya ang sardinas, oh. Mm. Sarap. Oh, repeat, hindi na ko lang magaling talaga ako, Marte. Ah, ah, ah.
Kala ko napapano ka na dyan.
Sarap eh. Pero hindi, napakasarap ng sardinas. Hmm, ah, ganyan talaga siguro. First time niya kasi kumain nun. Hmm, ayan, ako, kaya. Hmm. Sarap kaya ng sardinas. Araw-araw namin kinakain siya. Nga. Ayan lang. Ito, kay Jenny ito. Ito mo, tumalsik tuloy. Ah!
<laughs> Talsikan ko.
Ah! Talsikan ako ng sardinas. Ew.